Okay, ayun na nga mga boss, naputol na natin yung ating uh, manifold ng pangbadya, ano? So isasalpak na natin dito. Yan ang mangyayari mga boss. Sa part na to mga boss, maraming nagko-comment dati sa vlog ko na hindi daw fit yung manifold dito sa Bajaj. Syempre papalitan mo yan mga boss ng yung ganito, clamp. Dapat ikaw mas, kapag conversion mga boss, ikaw dapat yung masunod, hindi yung pyesa ang susundin mo, di ba? Tatanggalin mo ito, papalitan mo yan ng ibang clamp para maipit niya nga yung manifold, ano. So ganun lang kasimple yan mga boss, ano. Okay mga boss, iigpitan natin, ano, para makita nyo. Pinalitan natin yung stock na clamp. Ito yung clamp niyang stock. So hindi talaga higpit to mga boss kasi uh, may hangganan yung bilog niya, ano. Kapag ito yung ginamit nyo, hanggang hinihigpitan nyo to, humihigpit talaga. Yan, oh. Diba? Hindi na siya gumagalaw mga boss, mahigpit na mahigpit. Ayan, oh. So paano mo sasabihin na hindi magpipit yan? Napaka easy lang yan mga boss. Ayan mga boss, magko-convert na naman tayo ng karburador ng G D. Ang problema nito, mahirap paandarin. Usual. So ang gagamitin nga pala natin mga boss ay pang C T one hundred na Bajaj. So ayan, mayroon na tayong manifold. Ang gagawin natin dito sa manifold mga boss, puputulin natin dito sa may gitna. Ayan mga boss, puputulin na natin yung manifold, ano. So gagamit tayo ng grinder. Hindi naman sa kalahati ang puputulin nyo, ano, mga ano, one third dito dito. Okay, ayan na nga mga boss, naputol na natin yung ating uh, manifold ng pangbadya, ano. So isasalpak na natin dito. Yan ang mangyayari mga boss. Sa part na to mga boss, maraming nagko-comment dati sa vlog ko na hindi daw fit yung manifold dito sa Bajaj. Syempre papalitan mo yan mga boss ng yung ganito, clamp. Dapat ikaw mas, kapag conversion mga boss, ikaw dapat yung masunod, hindi yung pyesa ang susundin mo, di ba? Tatanggalin mo ito, papalitan mo yan ng ibang clamp para maipit niya nga yung manifold, ano. So ganun lang kasimple yan mga boss, ano. Lagay na natin. Okay mga boss, ang gagamitin pala natin na cable ay pang Bajaj C T one hundred lang din, ano. So ang gagawin natin, tatanggalin natin yung isang wire niya, ano. Bale yung isa lang yung maiiwan. Kasi yung dati niyang cable nga pala mga boss ay pang diaphragm, so hindi siya pwede dito sa ating uh, karburador na i-convert nga, ano. Kaya gagamit din tayo ng cable ng Bajaj C T one hundred.
Okay mga boss, di ba dalawa yung cable ng Bajaj C T one hundred ano? So tatanggalin natin yung isa. Bali ang gagamitin nyo mga boss, ito yung sa carburetor ano, yung maliit. So ito kasi, ito yung tatanggalin natin. So ang gagawin nyo lang, babaklasin nyo tong bilog na to. Ayan, natatanggal yan mga boss ano. Hmm, ganyan. Pag binalik nyo, ganyan lang mga boss. Yan. So isa na lang siya no. Okay mga boss, dahil Bajaj nga yung ginamit natin cable, eh saktong-sakto nga siya no. Yan. So ito na siya pag nakakabit. Nakasara din yung ating uh, ma, ano, bongbong ano. So nakasara siya. Uh, ibig sabihin mayroon siyang minor. Okay, kakabit na nga natin mga boss ano. Okay na nga mga boss, nakabit na natin yung ating karburador ng Bajaj ano. So nakakabit din yung uh, air cleaner ano. Yan, kasyang kasya siya. So yung mga nagko-comment na hindi daw mahigpitan, hindi daw nak nakapit tong uh, manifold ng G D sa pinutol nating manifold ng Bajaj ano. So bakit sasabihin mo na hindi fit? Ayan, so try natin. Try natin higpitan mga boss ano. Siyempre papalitan mo yung stock, kasi yung stock mga boss, ganito yung nangyayari doon. Eto mga boss, yung stock na manifold ng G D ano. So ang nangyayari kasi dito, mayroon siyang spacer dati dito. Kaya pag hinigpitan mo siya, hindi niya napipress yung goma. Kaya ang gagawin mo, tanggalin mo lang yung spacer kagaya nito, natanggal na nila. O mas maganda mga boss, magpalit ka ng ah, ganito talaga yung gagamitin mo ano, para nasasagad. Yan, try natin. Pitan. Okay mga boss, higpitan natin ano, para makita nyo. Siyempre kapag conversion mga boss, ikaw talaga yung mag-iisip kung paano mo ipipix. Hindi yung pyesa yung susundin mo mga boss, conversion yan eh. Ayan. Ayan mga boss, kung mapapansin nyo, ah, humigpit nga yung nilagay nating clamp ano. Clamp to. Pinalitan natin yung stock na clamp. Ito yung clamp niyang stock. So hindi talaga higpit to mga boss kasi uh, may hangganan yung bilog niya ano. Kapag ito yung ginamit nyo, hanggang hinihigpitan nyo to, humihigpit talaga.
Yan oh. Diba? Hindi na siya gumagalaw mga boss, mahigpit na mahigpit. Ayan oh. So paano mo sasabihin na hindi magpipit yan? Napaka easy lang yan mga boss. Okay, kakabit na lang natin to. And then uh, try natin mamaya no. Okay mga boss, kapag pala masyado mataas yung idle, babawasan mo tong plastic na to no. So magtitira, magtitira ka lang ng konti dito para hindi siya mag-wild. So babawasan natin. Yan, papakita ko sa inyo mamaya. Okay mga boss, eto na siya. Umaandar na siya mga boss. Yan. Fit na fit mga boss yung Bajaj one hundred dito sa G D ano. So papatakbuhin natin mga boss. Bale natagalan tayo kasi nag-convert tayo ng C D I mga boss. So may sira na din yung C D I nito kaya nagka-doble-doble yung sira. So pinalitan ko siya ng pang-bio. So ayan. Madali na siyang paandarin mga boss. Ayan, check natin. Oh, pinatay ko tapos paandarin natin. Okay. So ayan na nga mga boss, okay na siya no. So papatakbuhin ko lang. Kakabit ko muna yung ilaw. So mga boss, try natin patakbuhin ano. Mark Moto. Try natin patakbuhin mga boss. Kung okay ba yung ating kinonvert. Grabe yung clutch niya. Ang dami sira. Dami yung sira. Walang kapalya-palya. <laughs> Ayos na ayos. Okay mga boss, ayos na ayos to.
So ayan na mga boss, dito na nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Sana mga boss ay mag-subscribe na kayo. Then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi kayong updated sa mga video natin. Alright.